Sa loob ng 3 dekada, patuloy na pinapatunayan nina Small Laude at Philip Laude na ang tunay na pagmamahalan ay walang katapusan. At sa kabila ng ingay at kontrobersya ngayon tungkol sa kanilang relasyon, ay patuloy pa din ang pagmamahalan nina Philip at Small. The Philippine Showbiz List presents Philip Laude and Small Laude Love Story. The Enduring Love Story of Small and Philip. Noong October 31, 1993, ikinasal si Small kay Philip. Ang pamilya ni Philip ay may-ari ng Candyman, ang manufacturer ng mga sikat na produkto tulad ng mga candy. Samantalang si Small naman ay nagmula rin sa isang may kayang pamilya. Ang kanyang pamilya, ang mga Eduardo, ay kilala sa kanilang garments export business sa Maynila, rice milling business sa Bulacan at rice trading business sa Nueva Ecija. Nag-aaral noon si Small sa St. Paul University habang si Philip naman ay estudyante sa De La Salle University. Sa kanilang unang pagkikita, inamin ni Small na tila nakatunganga si Philip sa kanyang mukha. Sa isang video interview, inilarawan ni Philip si Small bilang the prettiest person. 7 taon nilang pinatatag ang kanilang relasyon bilang magkasintahan bago sila nagpakasal. Matapos ang kasal, hindi naging madali para sa mag-asawa ang pagkakaroon ng anak. 3 taon ang lumipas bago sila nagkaroon ng supling. Sinubukan nilang sumayaw sa Obando at sumailalim sa fertility treatments. Sa huli, biniyayaan sila ng 4 na anak na sina PJ, Michael, Timothy at Allison. Sa kasalukuyan, nakatira ang pamilya Laude sa isang multi-million 6-story resort-inspired home na dinisenyo ng tanyag na arkitektong si Ed Calma. Mayroon itong 6 na deck para sa outdoor entertaining at 2 scenic elevators na nagpapakita ng kanilang marangyang pamumuhay. Bukod sa family businesses, may sariling ventures ang mag-asawa kabilang ang Timson Printing at Timson Securities, isang brokerage firm. Sa kabila ng pagiging abala sa negosyo, nagagawa pa rin nilang bigyang halaga ang kanilang pamilya at personal na oras. Sa isang video interview, inamin ni Small na si Philip ang unang miyembro ng kanyang pamilya na nagpakasal sa isang Pilipina. Sa ginawa niyang ito, nabali niya ang tradisyonal na paniniwala ng mga Chinese tungkol sa pag-aasawa, isang kultural na hadlang na karaniwang naghihiwalay sa mga Chinese-Filipino at non-Chinese Filipino na relasyon. Bago mag-propose kay Small, humingi muna si Philip ng permiso sa ina ni Small. Dahil mayroon na silang business partnership nina Small at ng kanyang kapatid na si Alice Eduardo, naging madali ang pag-aproba ng pamilya. Si Small, na kilala bilang everyone's favorite YouTube tita, ay nagdadala ng saya sa pamamagitan ng kanyang mga vlog na puno ng positibong enerhiya. Sa kanyang mga video, madalas siyang kasama ang kanyang asawa at mga anak na siyang nagbibigay ng mas malapit na sulyap sa kanilang marangyang pamumuhay. Sa kabila ng kanyang masayahing personalidad, kapansin-pansin ang pagiging tahimik at mahiyain ni Philip na nagiging perpektong kabaligtaran ng kanyang asawa. Sa kabila ng kasikatan at tagumpay, nananatiling grounded sina Small at Philip.
Ang kanilang pagmamahalan ay patunay na ang respeto, tiwala at dedikasyon ay mahalagang sangkap ng isang masayang pagsasama. Ang kwento nila ay nagbibigay inspirasyon sa marami, hindi lamang sa aspeto ng relasyon, kundi pati na rin sa pagpapahalaga sa pamilya at tagumpay sa buhay. Philip and Small's heartwarming renewal of vows on 25th wedding anniversary. Noong 2019, ginunita nina Philip at Small ang kanilang 25th anniversary ng kasal sa isang makabuluhan at engrandeng selebrasyon ng pagmamahalan, ang pagpapalitan muli ng kanilang mga sinumpaang pangako bilang mag-asawa. Ang okasyong ito ay hindi lamang isang simpleng pagdiriwang, kundi isang simbolo ng tibay, dedikasyon at pagmamahalan na kanilang naitaguyod sa loob ng 2 dekada at kalahati. Ang seremonya ay dinaluhan ng kanilang pinakamalalapit na kaibigan at miyembro ng pamilya. Kabilang sa mga dumalo ay sina Pops Fernandez, Ruffa Gutierrez, Tim Yap at Tessa Prieto. Ang kanilang presensya ay nagbigay ng dagdag na saya at kulay sa espesyal na okasyon na nagpatunay sa pagiging mahalaga nina Philip at Small sa kanilang mga kaibigan sa industriya at sa personal na buhay. Napuno ng saya at emosyon ang buong okasyon na ginanap sa kanilang magarang bahay na lalo pang nagbigay ng romantikong ambience sa pagdiriwang. Habang tinatamasa ng mga bisita ang masasarap na pagkain at magandang musika, walang makakaila sa init at tamis ng pag-ibig nina Philip at Small sa isa't isa. Si Small ay nagniningning sa kanyang off-shoulder gown na punong-puno ng floral embellishments. Ang bawat detalye ng kanyang kasuotan ay sumasalamin sa kanyang personalidad, elegante, masayahin at classy. Gayunpaman, ang tunay na umagaw ng atensyon ay ang kanyang mga alahas. Para kay Small, tila ang mga brilyante ang kanyang matalik na kaibigan at sa gabing yon, siya ay kumikislap na parang isang bituin sa kalangitan. Ang mga kwintas at hikaw na kanyang suot ay nagdagdag ng kakaibang kinang sa kanyang kabuuang itsura na ikinahanga ng lahat ng naroroon. Samantala si Philip naman ay simple ngunit napaka-elegante sa kanyang tan suit. Ang kanyang ngiti ay hindi maikakaila, sumasalamin ng kasiyahan at pagmamalaki sa milestone na kanilang naabot bilang mag-asawa. Sa bawat hakbang patungo sa altar, makikita ang kanyang pagmamalaki at pagkilala sa lahat ng kanilang pinagdaanan bilang magpartner sa buhay. Ang seremonya ay nagbigay ng pagkakataon para kay Philip at Small na muling ipahayag ang kanilang pagmamahalan at pangako sa isa't isa. Habang sila nakatayo sa harap ng altar, kasama ang kanilang mga mahal sa buhay, ang mga mata nila ay puno ng emosyon at pasasalamat. Sa kanilang talumpati, binigyang diin nila ang kahalagahan ng tiwala, sakripisyo at pagtutulungan sa isang matagumpay na relasyon. Para kay Small, ang 25 years na kanilang kasal ay puno ng masasayang alaala at mahalagang aral. Si Philip naman ay nagpahayag ng kanyang pasasalamat kay Small sa pagiging ilaw ng kanilang tahanan at sa lahat ng pagmamahal na ibinuhos nito sa kanilang pamilya.
Ang selebrasyon nina Philip at Small ay naging inspirasyon hindi lamang sa kanilang pamilya kundi pati na rin sa kanilang mga kaibigan. Sa isang mundo kung saan maraming relasyon ang sinusubok ng panahon, ang kanilang kwento ay patunay na ang tunay na pagmamahalan ay kayang tumagal basta't pareho kayong handang magsakripisyo at magtrabaho para dito. Samantala, ibinahagi naman ni Tim ang isang larawan ng masayang mag-asawa na sina Philip at Small. Ayon sa post ni Tim, ang Blue Moon noong gabing yon ay nagbigay ng kislap, mga diamante at mga designer gown bilang pagdiriwang ng 25 years ng kasiyahan nina Philip at Small. Ibinahagi rin ni Tim ang kanilang tour sa marangyang tahanan ng mag-asawa na may dalawang elevator sa loob at mga bato na espesyal na pinutol at ipinadala pa mula sa Italy. Sinabi ni Philip habang pinapakita kanilang bahay na naghahanda sila para sa hinaharap. Ang 25th anniversary ng kasal na Philip at Small ay hindi lamang isang selebrasyon, kundi isang paalala na ang pag-ibig kapag pinangalagaan ay kayang tumagal ng habang buhay. Ang kanilang kwento ay isang magandang halimbawa na kung paano dapat pinapahalagahan ang mga pangako at alaala na magkasamang binuo sa paglipas ng panahon. Sa kanilang buhay, malinaw na ang pagmamahal ay hindi lamang tungkol sa saya, kundi sa pagharap din sa bawat hamon na magkasama. Unbothered Small and Philip showed strong bond amid scandal. Ang social media personality at entrepreneur na si Small ay muling pinahanga ang kanyang mga fans at netizens sa pagiging unbothered tita sa gitna ng isang kontrobersya na kumakalat sa social media ngayon. Sa isang recent Facebook video na may simpleng caption na isang flower emoji, pinakita ni Small ang kanyang pagiging kalmado at positibo sa kabila ng mga usap-usapang may kabit di umano ang kanyang asawang si Philip. Nagsimula ang issue ng kumalat ang mga screenshot na nagpapakita ng di umano'y relasyon ni Philip sa ibang babae. Gayunpaman, tila hindi ito naging malaking hadlang sa buhay ni Small. Pinili niyang ipakita ang kanyang lakas at pagiging positibo sa halip na magpaapekto sa mga chismis. Ang Christmas party na inorganisa ni Small noong December 17, 2024 ay natuloy ayon sa plano sa kabila ng kontrobersya. Kasama niya kanyang asawa na si Philip at kanilang mga anak sa nasabing pagtitipon na naging puno ng kasiyahan at pagdiriwang. Ang mag-asawa ay mukhang nagkakaisa at hindi naapektuhan ng issue. Sa party, si Small ay nagpakita ng kanyang karaniwang bubbly na personalidad bilang isang vlogger. Si Philip naman na kilala bilang medyo tahimik ay aktibong sumali sa mga laro at aktibidad kasama ang mga bisita. Ang kanilang presensya bilang isang pamilya ay nagbigay ng mas masiglang diwa sa okasyon. Sa kanyang Instagram stories, ibinahagi ni Small ang mga highlight ng Christmas party na puno ng saya. Tila pinili nina Small at Philip na talikuran ang kontrobersya at magpatuloy sa kanilang buhay ng magkasama bilang isang pamilya. Ang kanilang presensya sa Christmas party ay nagpadama sa lahat na nanatili silang matatag at nagkakaisa. Sa kabila ng mga intriga at hamon, sina Small at Philip ay nanatiling matatag at masigla. Pinatunayan naman ni Small na hindi kailangan sumuko sa negatibidad at pinili niya magpatuloy bilang isang unbothered tita na may tiwala sa sarili.